Boss! Boss, pawa na kayo.
Palayasin mo na itong mga
Nakatanggap na kagad tayo, ganun-ganun lang.
Siyempre, alam mo naman ang trabaho, nandiyan lang yung pare.
Oh, huwag kayo maingay, huwag kayo maingay.
Ay, sorry po.
Umupo kayo dyan, oh. Huwag kayo sa masyadong magaslaw dyan, ha.
Apo, sir.
Kukuha lang ako na mainom nyo, ha.
Ah, sir, apo.
Pare, mukhang ayos dito ah.
Oo, pare.
Mainom pa kayo dyan, ha.
Eh, siyempre,
Babalik ako dyan, kukuha ko na kayo
Boss,
matagal na.
mainom.
baka may iced tea.
Oo, sige, basta huwag kayo kikilos dyan.
Sige, boss.
Dyan lang kayo, ha.
Salamat, boss.
Ayos dito ah.
Kaya nga, pare, alam mo naman, matagal ako nabakante, wala akong trabaho, pare.
Kaya nga eh.
At saka yung may experience ako sa ganitong trabaho, pare.
Dito?
Oo, <laughs> dati hindi ko man inaano eh.
Buti sinama mo ako.
Kaya nga eh, sabi siya madali tayo makahanap ng trabaho, ang bahala sa'yo.
Ha? Basta lagi mo ko sasama kasi ka magpunta ha.
Saka yung tinanong ko, parang medyo hindi ko pagkakatiwalaan yung mukha, pare. Eh, sigurado kayong papasok tayo doon?
Oo, papasok tayo. No, tiwala lang. Ikaw, palibasa.
Eh, ako kasi medyo ano ako eh.
Ano?
Siyempre, ang dami ko na experience sa trabaho, kaya alam ko yung mga ganyan.
Sigurado ka, baka mapahamak na naman tayo dyan, ha?
Oo. Kahit ano, papasukin ko. Ito, mukhang okay na tayo dito, pare.
Oo, okay na rin ako rito.
Tsaka yung mga ano mukhang naglalaro dito, pare, parang ano eh, tinan mo, tinan natin. Ano? <laughs> Tinan mo yung mga, pare, wala yaka-yaka sa atin yan. Tinan mo, mga tiro.
Pare, tingnan mo!
<laughs>
Tutukan na wala pa!
Sabi ko sa'yo eh, yung in-apply natin, sakto-sakto, pare, bullseye tayo sa mga ganyan eh.
Hindi na tayo mahirapan magpulot.
Tinan mo, ayan o, oh. <laughs> Anong klase yan, pare? Apply natin, ganito mga kalaban natin.
Ang lambot eh!
<laughs> Pare, sigurado tanggap na ako dito, pare. Sigurado, pare.
Oo, basta!
Tinan mo, yung mga naglalaro, tinan mo. <laughs>
Oh, ay, totoo! Lalabihan na naman!
Kuya, ayusin mo naman yung ano mo, kuya, nanonood kami.
Medyo lagyan mo naman ng tigas!
<laughs> Walang thrill eh. Walang thrill. Di naman ka Tinan mo.
<laughs> Ay, yun sa paano.
Oh. <laughs>
<laughs> Ay!
Pagkaganyan ang mga kalaban natin, wala yan, pare. Tinan mo naman yung tsura, oh. Sa itsura mo lang makikita mo, walang kagaling-galing eh. <laughs> Tinan mo, oh. <laughs>
<laughs>
Yan yung mga kalaban.
Ang lapit na wala pa eh!
Kaya nga eh. Naano ko sa mga, dati yung mga inaano ko, pare, bao pa lang, practice ko na, pare. Tanda-tanda ko eh.
Shoot!
Bursa yun, tingkita-kita ng bao.
Oh!
<laughs> Eh, yung mga ganyan tiro. Wala yan, pare.
Ay! Palobo na kayo, hindi na bumagsak sa baba, ba't
Tsaka pagka ganito, apply natin yung mga kalaban natin, pare, wala yan. Tignan mo.
Dapat na pare yung gano'n. Dapat yung ano, yung malaking dahil.
Bumalik ka na lang sa probinsya.
<laughs> Para sa bulat.
Pagka ganyan mga tira, pabalikin mo na ng probinsya, pare. Yung mga bao doon, yung gitna ng bao, yung pag-practice niya yun. Eh ako, kaya, <laughs>
Hindi, dapat yung gamitin yung gabatya.
wala sa atin yung pare. Nakita mo, hindi makabulsay.
Pare, mapasok lang ako dito. Oh, magpa-practice ako dyan.
Eh, naku pare, ako eh, hindi na sa ano eh, talagang pagmamalaki ako kahit sino dito, naku, kahit sino makalaban ko dito, wala akong wala sa akin yan.
Sigurado ka?
Eh, tinan mo yung tira, layo. <laughs>
Basta pare, mapasok ako rito, mag-iipon talaga ako.
Eh, ako rin, pare, kailangan ng pamilya ko yan eh. Eh, siyempre ako, kaya nga ako nag-apply dito eh. Tinan mo yung mga tira, walang wala.